Mga kada, natatandaan niyo ba ang paborito niyong storybook na naikwento sa inyo nung kayo ay bata pa? Hindi ba isa sa paborito nating activity nung tayo po ay mga bata ay ang storytelling time ni teacher or ni mommy or ni daddy? Dahil po ang mga kwento na yon ang humuhubog ng ating kaisipan, nagbibigay buhay sa ating imahinasyon, at nagpapatuloy ng mga aral sa ating lahat mula sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Ngayong umaga, isang natatanging storyteller po ang makasama natin, isang guro, manunulat, principal at inspirasyon na sa higit po 2 taon na nagbabahagi ng mga kwentong nagbibigay saysay at pag-asa. Handog po niya ang kwentong Bantay. Let's all welcome Teacher Hazel Domingo Babiano.
Okay. Ang kwento ni Bantay. Ang pusang nais maging aso. Kwento ni Alvin Gale Tan, guhit ni Giona May Reyes. Si Bantay ay isang pusa na parang aso kung kumilos. Napansin ito ng kanyang amo na si Mang Domeng, kaya naman binigyan niya ito ng pangalang pang-aso. Ayaw niyang umiyaw tulad ng ibang pusa. Mas gusto niyang tumahol na parang isang aso katulad ni Doberman. Ayaw niyang manghuli ng mga bubuwit tulad ng ibang pusa. Sa halip, gusto niya ay maglaro ng saluhan tulad ni Labrador. Ang taas ng talon. Ayaw niya <laughs> ring maglaro ng bola ng sinulid tulad ng ibang pusa. Ang gusto niya ay maghukay ng lupa para maitago niya roon ang mga paborito niyang laruan tulad ni Terrier, hukay. Isang araw, ang may-aring si Mang Domeng ay umakyat sa puno. Yan. Habang nasa puno si Mang Domeng, bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo. Kailangan ni Mang Domeng ng gamot. Problemado ang mga aso. Hindi nila kayang ibigay ang gamot. Kailangan nilang umakyat. Sino kaya ang merong kakayahan na umakyat? Ah, naisip nila si Bantay. Bantay, Bantay. May mga kakayahan ka na umakyat. So inakyat ni Bantay ang puno at dinala ang gamot kay Mang Domeng.
Ininom ni Mang Domeng ang gamot at nang mawala ang hilo ni Mang Domeng, bumaba na. Nagpasalamat sila kay Bantay at doon napagtanto ni Bantay na hindi pala siya dapat mainggit sa mga aso dahil siya ay may sariling kakayahan at may kakaiba siyang galing na wala sa ibang aso. Diyan po nagtatapos ang kwento ni Bantay.
Galing naman ang mga OJT natin. Palakpakan po natin ang ating mga OJT. Take a bow, guys! Pwedeng-pwede na kayo sa children's show. At palakpakan din natin si Teacher Hazel. Like, Ate Teacher Hazel, halika po.
Thank you.
Kwentuhan po muna tayo.
Ah.
<laughs> Saan tayo, Direk Jean?
Dito, dito, <laughs> dito.
Tama ba? Okay, thank you very much. Para akong na-transport sa Batibo, Teacher Hazel, sa inyong kwento.
Kaya nga.
Bati po muna kayo sa ating mga, kada.
Magandang umaga sa mga kada.
Ay, kami po ay natutuwa dahil pinapahalagahan niyo po ang isang bagay, ang isang activity na parang in today's modern age, eh parang nawawala na nga ba?
Yun na nga ang problema, Miss Pia, kasi nawawala na. Masyado nang busy sa, alam mo na, tablets, <laughs> sa mga telepono, Facebook, TikTok, kung saan-saan na nabibisi ang mga bata.
Sa tablet, sa mga telepono. Opo, opo, oo. Pero despite that fact, hindi po kayo tumitigil na i-push ito pong, itong kahalagahan ng storytelling. Bakit po?
Ay, hindi. Kasi kailangan talaga yan sa mga lessons. At sa school namin, ginagawa namin every week yan. Hindi nawawala yan sa ano namin, sa klase namin.
Oo. Ano pong mga edad ng mga bata itong binabahagian ninyo ng storytelling?
Sa lahat ng antas, hanggang nagsisimula sa nursery hanggang sa grade 6. Meron kaming storytelling.
Hanggang grade 6.
Every Friday.
Every week, every Friday. At ano pong mga kwento yung binabasa ninyo sa kanila? Katulad po nitong book na to.
Yan, mga storybooks. Minsan mga compositions namin, sarili naming gawa.
Ito po ba ay sarili ninyong gawa?
Iba yung gumawa niyan, pero kasama ko rin siyang manunulat sa aming publishing company.
Ayun. So kayo po ay marami ng mga librong isinulat para pati ang mga magulang ay ma-encourage na basahin ito sa kanilang mga anak.
Apa, yes mo.
Oo, bakit po ganun kahalaga ba ang storytelling even in today's modern age?
Marami kasing nagagawa ang storytelling na hindi kaya ng ordinary lesson lang eh. Through storytelling, kahit hindi ka na nga mag-lesson eh. Pagkwento mo, katulad ng napanood kanina, marami ka nang mapupulot eh.
Mga moral lessons, ganyan, movement. Tapos pwede mo lang incorporate doon yung mga ibang lessons. Katulad nun, pwede kang magtanong after that, oh, ano ang tunog ng aso? Science na yon. So, tapos vocabulary rin. Ano yung mga klase ng mga aso, ganyan. Tapos yung hilo, hilo ni Mang Domeng. What do you think? Anong nangyari? Bakit siya nahilo? Teacher, baka hindi kumain. So, nag-spark na siya ng curiosity sa mga bata. Ayan.
Pero kung halimbawa, manood po sila ng isang YouTube feature, hindi po ba maitatanong din ito?
Oh, dinidiscourage ko yung just watching eh. Kasi hindi siya interactive eh. One way lang eh. Pag nanood kasi, it's one way. So, hindi makapag-interact ang bata. Unlike sa storytelling, pwede mo rin silang i-involve. And by the way, pwede kang mag-pause eh, in between pages. Tapos pag ano, oh, bata, gayahin nyo nga yung sound ng aso. Yan. Gayahin nyo nga yung sound ng pusa. Okay. Paano ang mahilo? Ganyan. So you are now teaching verbs at the same time. Kasi mahilo, tapos ayan, yun ba?
Ano po ang naging reaksyon ng mga bata the first time you introduced storytelling sa inyong mga lessons?
Gusto nila story na lang.
Oh.
<laughs> Pag kayo walang story time, halimbawa, hindi naka-schedule, teacher, story, story, story.
Oo.
And then, tapos pag natapos na, they want more. Sabi na, more, teacher, more. Tapos kahit na binasa mo na yon noon pa, paulit-ulit. Teacher, the story of the very hungry caterpillar, mga ganun pa rin. That means na nagugustuhan nila at na-engage sila sa learning.
Oo. Oo. Saan po kayo kumukuha ng ano? I think it's also the way you read the story. Di ba, Teacher Hazel?
Yes.
Ano po ba yung mga tips na maibibigay natin sa ating mga magulang para ang storytelling time nila sa bahay ay maging as colorful?
Yes. Unang-una, kailangan mong magkaroon ng voice shifting. Like, kung yari, kung inaantok, inaantok din yung boses mo.
Yes.
Kung galit, galit din yung boses mo. Kung malakas, malakas din ang boses. Tapos pangalawa, mas maganda kung may props. Ayun.
May props. Katulad po ng mga <laughs> binigay niyo dun sa mga OJT namin.
Tapos yung may... <laughs> Yun. Tapos meron din siyang facial expressions. Pag galit din, siyempre, ganun siya. <laughs> Hindi naman pwede kasing galit yung ano mo. Tapos nagalit si ano, kailangan yung emotions ma-invoke mo para matuwa rin sila at para makarelate sila.
Tama.
Ang boring naman kung sayang-saya si ano, tuwang-tuwa si ano, tapos na, <laughs> tuwang-tuwa. Paano ba matuwa? Di siya, tuwang-tuwa. Ayun, tapos smile ka rin.
Teacher Hazel, ano po yung pinaka-memorable storytelling instance ninyo sa classroom?
My gosh, minsan kasi no, nag-create kami ng Sarili naming version ng the Three Pigs, Three Little Pigs pala. Tapos yung mga bahay nila, involved lahat yung mga students, tapos kaming mga teachers. So, ang nangyari, yung mga bata takot sila. Pag dumarating si Bad Wolf, woof, woof, gumano siya. Natatakot and you feel the emotion. So, ibig sabihin, pag ang yung bata, na-feel niya yung emotion, effective ka.
Tama.
No, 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 effective ka.
Oo.
Kapag wala silang reaction, nakaganyan lang sila, ibig sabihin, hindi ka effective. <laughs> Oh my God, anong nangyayari? Nagkukwento na ako rito, nagbo-blow na si Bad Wolf, wala pa rin expression mga bata. Hindi sila, they should feel. Meron silang emotional attachment doon. Yun.
So ano-ano po itong mga libro? Baka pwede pong i-pick up ng ating mga magulang po ba or ibang mga teachers, ma-incorporate nila sa kanilang mga sariling curriculum?
You may reach me through my FB page, Hazel Domingo Babiano, or through my publisher, yung St. Matthew's Publishing and Kahel Press. Meron din silang sariling page.
Yes, pakita po natin direct yung mga books ni Teacher Hazel. Oo.
Ang daming books dyan, ang daming ano din, stories inside the books. Yan, kaya ano.
Tama. Saang paaralan po ba kayo nagti-teach ulit?
The Stepping Stone Progressivist School sa Fairview.
Wow. So, yung pong ginagawa nyo, eh, sa halip na parang Filipino class lang to, the lessons in other subjects ay pinapaloob nyo na rin dun sa storytelling.
Yes, exactly. Oo.
Nakakatuwa. Progressive nga po talaga ang school ninyo.
Exactly. Super progressive.
Nakakatuwa. Kaya imbitahan nyo na po ang ating mga iba pang guro at ang iba pong mga magulang din natin na huwag pong sukuan yung pagsustorytelling sa kanilang mga anak at sa kanilang mga estudyante.
Oo.
Dahil sabihin niyo po sa kanila yung naging benefit nito sa inyong mga students.
Mga parents, akala nyo kasi yung mga storytelling is gawain lang ng teacher o bedtime stories. Huwag lang puro bedtime stories. Magbasa rin kayo ng mga storybooks sa mga anak. At katulad ng mga sinabi ko, pag nagbasa kayo, gawan yung ano na, gawin yung creative para ma-engage sila at ma-incorporate yung ibang lessons. Alam niyo, pag ginamit niyo yung storytelling as a medium for teaching, the more na mas maintindihan ng bata yung concepts na ano, hindi na kayo mahihirapang magturo ng reading, ng math, kasi ang dami nang ma-incorporate. Katulad nun, bilangin natin kung ilan ang aso doon, 1, 2, 3, 4, di apat, meron ng math doon. Oh. Tapos meron ding science, ang puno, bakit gumagalaw? Natural, ang puno pag hinangin, gumagalaw.
Tapos, ang pinaka-importante is yung love for learning. Love for learning.
Tama. Oo.
They will be interested more in learning because of the storytelling.
Tama. At saka parang hindi siya nagiging konsepto lamang.
Yes.
Talagang yung tinuturo ninyong leksyon ay naa-apply nila sa buhay through the stories that you tell them, di ba?
Yes. That's exactly the main point din eh. Yung relatability niya and the connections.
Yes.
Oo. Tsaka yun nga, para mai-relate nila sa sariling buhay. Kaya na, like yung, again, yung Bantay, na hindi siya kontento sa kanya and he feels na ano, kulang siya. Pero na-realize na special pala siya at hindi lang siya ordinary. So unique siya.
Yeah.
So lahat tayo ay unique.
So it teaches us to embrace our differences, hindi po ba?
Values also. Yes, exactly.
Maraming maraming salamat, Teacher Hazel. Sana hindi po kayo na-miss ng inyong mga students <laughs> ngayong umaga dahil nandito po kayo. At paano po ba kayo pwedeng i-follow or contact ng ating mga kada?
Katulad ng sinabi ko kanina, you may reach me through my Facebook account. My page ako pala. <laughs> Facebook page.
Ayan, yung tamang Facebook na ating pinapakita.
Facebook page. That's Hazel Domingo Babiano, yung naka-red, <laughs> na parang Jessica Soho.
<laughs>
<laughs> Kasi kamukha ko raw. <laughs> Tapos, through St. Matthew's Publishing and Kahel Press.
Storyteller naman si Ma'am Jessica. Kakaiba lang yung mga kwentong ibinabahagi niya.
Yun lagi kasi ang tukso kasi kamukha ko raw. <laughs> Chubby lang ako.
<laughs> Maraming maraming salamat po. Pareho po kayong effective storytellers. Kaya Teacher Hazel, maraming salamat po sa oras ngayong Huwebes at mga kada. Lahat naman po tayo ay storyteller sa sarili nating paraan. Gamitin po natin ang ating mga kwento para magbigay liwanag at inspirasyon at i-inspire ang ating mga bulilit, di ba? Dahil sa bawat kwentong ibinabahagi po natin, may pusong napapangiti, may isipang napupukaw, at may buhay na naaantig.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.